Alam mo ba na may paraan para mapabayad ng utang yung mga taong may utang sa'yo? Psychology Facts Part 5. Magugulat ka na lang dahil gumagana talaga ito. Pag ikaw ay maniningil, ipaalala mo sa kanya na responsibilidad niyang magbayad sa lalong madaling panahon. Huwag kang magtatanong ng, "Kailan mo, pre, babayaran yung utang mo?" Kundi, tanungin mo siya ng, "Pre, kaya mo na bang bayaran bukas yung utang mo?" Pag sumagot ng oo, edi panalo ka. Pero kung sumagot ng hindi dahil masyado itong rush, tsaka mo naman gawin ang pinaka-importanteng steps ng pagsingil, ang panggi-guilt trip. Tanungin mo siya ng katulad nito. "So paano natin masisettle to, pre? Kailangan ko na din kasi ng pera." Ang magiging response dyan ng umutang sa'yo ay puro pasensya o sorry dahil natural na response yan ng mga irresponsableng tao. O kaya magbibigay yan ng date kung kailan niya mababayaran. Pag siya ang nagbigay ng date, sagutin mo ng, "Sige pre, asahan ko yan, may tiwala naman ako sa'yo eh." At pag sumagot naman siya ng, "Pag nagkapera na lang ako, pre," huwag mong tanggapin ang ganong sagot. Ikaw na mag-set ng date at sabihin mong kailangan mo na talaga ng pera. Tandaan mo lang na lagi ka lang dapat mahinahon habang kausap mo ang tao. At huwag kang mahihiyang maningil dahil di mo pinulot ang pinautang mong pera.